Ay, toothpick na naman ang itutukod mo dyan kay Angkol.
Hinahabol na hindi gayon. Yung kaligayahan lang palagi, yung kinabukasan.
Ay, kaya Diyos ko po, mamamatay!
Yung may, yung may araw,
Oy, sa paghahanda sa kinabukasan, umabot ng gayan.
Akala mo may bukas pa.
may bukas pa, huwag lamot ka.
Natitira sa iyo bukas.
May bukas pa.
Kay Lola Shuning!
Titigas din ito.
May bukas pa. Kaya, oy, may bukas titigas. Ay, gaya naman. Yun ang bukas niya, yung tigas niya. Baka naman hanggang bukas ay titigas din.
Wala na.
Sige na, putang ina. Nanginginig na ako.
Nataas tuloy ka na.
Kisig na yung hindi wala pang nangyayari.
Kaya, mamanluwa ka.
Wala eh. Hoy, tangina eh. Tuktok kami ng sikot.
May kisig na wala pa.
Buhay ka pa. Hindi na nahinga, hindi wala na, wala.
Wala pa nangyayari, hiwalay na agad. Ay, nako! Ay, kay naman luha.
Talaga ng dalag eh.
Ay, pagka, pati buti nasa loob na, hindi pa rin eh. Pag naiwan yun ah, ito na ako. Mukhang mata. Putang ina, oo.
Ano? Ano? Di ba nawala ano?
Pagka eh, tulad ni pare Madulante, eh, di wala na.
Pati na nga si Mama nga mga Hindi na kaya nananahimik. Nananahimik yung tao, pati yung black eagle paner.
Ano? Lasa ko.
Dugo.
Pero hindi, hindi nagtatawad ng tulingan ha.
Ano? Ah.
Hindi natawad sa tulingan, ay paano kung binasana?
Ah, wala na yun. Isnad yun. Hindi ang gagawin yung tagyaan. Wow, wow, yepe, yepe.
Pero alam din eh.
Ay, pati! Aray ko!
Hindi mo kayo sigarilyo.
Ay, na, napaibig siya. Nalibadbad ang...
Yepe, yepe, wa.
Ay, pili na sigarilyo.
Baka kahit isang kahama siguro.
Naayos ang pangal.
Isang ano na.
Isang ring. Isang ring. Aray ko. Diyos ko.
Ah, sabay ang barya.
Ya, kalahati lang.
Ano?
Wala akong barya dito ah.
Mga kan.
Lasa ko. Ano?
Wala akong lang siguro eh. Ano na eh.
Panghina ka siguro eh.
Ay, hindi na tayo mahabulan dito ng balino. Ay.
Tayo iwain na dito. Tigi-tigi isang balisong dyan. Hindi tayo wala na dito. Ay maiwan na natin si Tasyo.
Para
Babarga ko naman yun.
babay di ba ito?
Ay hindi, gawa ng mana no.
Oo, oh, sigarilyo mo.
Ito.
Ah, aking buto na dito ka din.
Pero ito, mama, oh.
Wala pang twenty pesos ako.
Tama kay Tita Unang.
Wala pa.
Ay, hindi kita mamumura ka tayo ng tindahan ito. Yan ang ibibili.
Mamaya, pag meron pa, ibibigay ko sa'yo, ha?
Andun sa ano, sasakyan.
Inumin mo na, Dayday, ore.
Pera muna, kama sa lolo.
Saan yan?
Mm, walang barya. Mamaya na. Ay, kasi nasa fifteen pesos, ah, eighteen pesos lang ata daw yun. Mamaya na lang maghanap ng pambayad kay Tito.
Saan mga pera?
Ano na Yahagis kita eh.
Abuelo lang yan.
Nabela lang yan.
Ayaw niyang umimik dahil mabibisto.
Maganda pala ito sa comedy bar, no? Magkakakwarta.
O, nasa Wag na ang nakatingin agad at mamaya ay nakatinga na na <laughs>
Hindi ginamit yung talent eh. Correct.